Hello guys! So it's been a while simula nang nakapag-upload ako ng vlog. So today, ang ating vlog is isang good news para sa aming mga followers and subscribers dito sa YouTube. So sa aming followers din sa Facebook. So this is very very good news sa inyo guys kasi sa aming patuloy na pamimigay ng biyaya or ayuda sa inyo, sa aming mga active engager, araw-araw sa bawat mga post namin sa Facebook, sa Johnny Verner and Verner's Family, at dito sa My Pinay at My Afam Ayuda Couple na YouTube channel, is meron kaming ibibigay sa inyo. So ayun guys, update lang ng aming buhay. So ang aming guest sa isa naming Airbnb o sa isa naming rental house is nag-check out na sila for staying for like a month. So, nagstay sila dito sa amin for a month. So, like, you know, the usual thing na ginagawa ng mga guests, every, ano, alam mo yun. So, they're staying, anyways, they're staying for 1 month. Tapos, guys, nag-check out na sila ngayong araw. So, of course, pagkatapos ng check out is, chine-check namin kung ano yung kailangan linisin, kung ano yung kalat na kailangan iligpit and everything. And so far, so good. Napaka, ano ng bahay, napakalinis. They left it spotless. So, parang wala ring, ano, parang daig pa nila yung mga tao na nagsistay ng like 6 months dito sa aming Airbnb. Kasi napakalinis, wala talagang, ano, walang mancha, walang mancha. <laughs> Anyways, ano lang, usual lang siya, guys. Pero anyways, hindi yan yung pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin, guys, is... <gasps> Ayan, guys! Ayan, guys. So, ayan, meron silang... Imagine, guys, nagstay sila for a month. Tapos, hindi naman kamahalan yung room na, ano namin, yung rate namin araw, every night. So, guys, tingnan nyo, ang tip nila sa amin. Tingnan nyo, kaloka talaga, talagang na-shock ako nang tiningnan ko dito, nang pagbukas ko ng pintuan, nakapatong sa to my table namin. So, $100, 3, 4, $410, guys. Imagine, $410. Imagine, 400 tip lang yan, guys. Tip, ha? Hindi sila, syempre paid na sila sa card namin yung stay nila. Of course, kasi na nga nag-check out na, di ba? Pero tip lang to, guys. Goodness na, ano talaga ako, guys, na-shock talaga ako. As in, sabi ko talaga, Lord, you are really amazing. Sa patuloy namin, yun yung sinasabi ko sa inyo palagi, guys, na sa patuloy namin pamimigay ng ayuda, pang, alam mo yun, pagtulong sa mga nangangailangan, sa mga taong walang-wala, na talagang masusurprise ka na lang kung paano ka i-bless ng Panginoon in just, you know, in a Walang ano ba, alam mo yung isang ano lang, pag ano lang ng mata ba, in a blink of an eye, hindi mo lang alam, hindi mo mamamalayan, may mga ganitong mga bagay na unexpected, hindi mo naman hiningi, or hindi mo naman talaga, alam mo yun, in-expect na may mga taong ganun. So imagine guys, $410. It's like, yeah, it's almost like, magkano ba yun? 20,000 or 25,000 sa Pilipinas, yung rate nito. As in 25,000 guys. So dahil nga namimigay tayo ng 5K na pangpuhunan at pangbigas, ang ating graduation gift din sa inyo, graduation na ayuda. Tapos sa ating balikbayan box guys, ito as in sulit itong $415 or $450 or 25,000 sa Philippine money is ipapamimigay natin to sa aming mga subscribers dito sa YouTube na mga active. So, if ever na natawagan ka namin or nakontak ka namin, messenger siguro ako magme-message sa'yo kasi alam ko naman kayong lahat nandun din sa Facebook. So, sa messenger or tatawagan ka namin via yung phone mo, sa tawag dito, ibibigay namin to sa'yo or sa inyo. So, baka hatiin natin to sa inyo para mabigyan lahat ng ayuda. So, lahat ito sila guys, 100. Hindi namin to ibubulsa. So, talagang we are just grateful kasi hindi naman natin talaga to ini-expect. So, ibibigay natin to. Again, 100, 100, 100, and then 100, and then another 10. So, $410. Tip lang yan. So, ibibigay natin to sa inyong lahat. Pag natawagan ka namin or nakontak ka namin via messenger, or kahit na international call, pwede kaming tumawag kasi kami, meron kaming subscription na pangtawag namin sa family namin sa Pilipinas. So, meron kaming subscription, so hindi yon problema or hindi yon issue kasi pwede kaming tumawag kahit Philippine number pa yan. And we are here from the US, so okay lang yan guys. So again, kapag natawagan ka namin, congratulations! And thank you so much for supporting me and my AFAM sa aming mga vlog araw-araw. Marami pa tayong mga pa-surprise, marami pa kaming paayuda guys, and marami pa tayong pang balikbayan box, pang puhunan at pangbigas. Napakarami pa tayong mga pa-surprise sa inyo dahil sa pagsuporta nyo sa amin. So please continue supporting me and my AFAM para marami pa tayong matulungan na tao at marami pa tayong maabot na mga nangangailangan. So, yun naman talaga guys ang purpose ng aming page dito sa YouTube. Lahat kayo is matulungan or lahat, alam mo yun, makapagbigay kami ng ayuda sa inyo in our little small way. Alam mo yun, in a little way na abot ng aming makakaya. So, yun naman talaga yung purpose namin na palagi kami nagva-vlog para kapag ka nag-grow na tayo, marami tayong maaabot ng mga tao at marami tayong matulungan ng mga tao na nangangailangan. So, ayun lang guys, and congratulations again sa mabibigyan nito ng aming unexpected blessings ngayong araw.
So yeah, thank you so much for supporting and congratulations again. Alam ko matutuwa kayo and most of you will cry kasi alam ko unexpected din dahil sa unexpected blessing na na-receive natin ngayong araw. Thank you guys! Thank you so much! Please subscribe para sa marami pa tayong mga pang-ayuda at mga pangpuhunan at pangbalikbayan box. And share this video para marami pa tayong maabot at matulungan. Thank you everyone! We love you babies! Bye!